Napakasaya po ng aftermath <laughs> ng botohan ng Senado, no? Naka-archive na po, nakalibing na po ang impeachment ni VP Sara. See you on February 6, no? Kung sila po ay may ebidensya talaga. <laughs> Kasi kung wala namang ebidensya, ayan po ay hindi rin naman tatanggapin ng Supreme Court, no? Kasi binigyan na po sila ng Supreme Court, yung House of Representatives, na ito ang gagawin ninyo. Hindi na po pwede ngayon yung shortcutan, no? Kinakailangan na po na sundin nila. Kinakailangan po nila sundin yung due process. Hindi na lang po to paramihan, hindi na lang po kada pirma kung magkano man yung binayad, ha? Kung kada pirma may bayad, hindi na po ganun yan, no? Ngayon po, kinakailangan kada reklamo ninyo, mayroon kayong reklamo kay VP Sara, kada isang reklamo, isang ebidensya. Kung walang ebidensya, unconstitutional kagad. Okay. Pag-usapan natin mga reaction po, no? Si Leila de Lima raw, hindi na po nakatulog. Eh matulog po kayo dahil mahaba-habang laban yan. Ibig nyo sabihin, hanggat nakaapila kayo, hindi kayo matutulog. <laughs> Baka bago makarating sa tunay na laban ay pinagpahinga na kayo ni Lord. Okay, si Karen Davila po, gines kagad. Alam nyo naman, siyempre, unang araw, ha, ang dapat i-guess ni Karen Davila, yung pinakamahusay na pwede niyang i-guess na kontra sa ginawa ng Senado, si Adolf Azcuna po. Sa kasawiang palad, <laughs> huli na nang nalaman ni Karen Davila na pabor pala. <laughs> Hindi nyo kasi nauunawaan yung utak ng mga justices eh. Pabor si Azcuna sa ginawa ng Senadong botohan. O, di hindi mo natira yung Senado, yun yung purpose nila, di ba? Yan po ang sinasabi natin eh. Yung isa hindi makatulog, yung isang kontrabulate, si Karen Davila, ay <laughs> nag-guess. Eh kasi kala nila kakampi nila si Azcuna eh. Gines si Azcuna, pinakamagaling sa mga justices na kumukontra, dating justices. Alam niyo po kung bakit siya na pinakamagaling? <laughs> Kasi yung iba man, nag-uulyanin na. <laughs> Yung ibang dating justices, nag-uulyanin na. Alangan na ma-guess niya uli si Monsod eh. <laughs> Hindi po justice si Monsod ha. Comelec lang po yun dati. Okay. At eto pa po, nako, isang din. Eto, mabigat-bigat na banatan to. Pero maganda po yan eh. Yung din po ng Graduate School of Law ng San Beda. Binanatan po ang pahayag ni Chiz Escudero na kayo ba talaga ay for accountability or anti-Duterte lang kayo?
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Halatang-halatang hindi na natutulog eh. Yung mga tropa pips pala ni De Lima, yung mga katabi niya, talaga ang tatanda. <laughs> Sabi po ni De Lima, hindi na naman nga po ako nakatulog. Hindi po namin maintindihan bakit pinili nila ma-archive instead of just pending na muna. Yan po ang sinabi ni De Lima. Okay. Alam po ninyo, payo ko lang sa'yo, De Lima, matulog ka. <laughs> Kaya hindi ka na makaintindi, hindi kayo nakakatulog. <laughs> Una, clueless ba kayo? No? Clueless ba kayo na apat na senador lang o tatlong senador lang ang kakampi mo? Wala kang kaide-ideya? Akala mo, pagka, yan yung problema nila ng tatlong ungas eh. Meron po silang naging nahihikayat si Tito Sotto. O, uto-uto eh. <laughs> Nahihikayat nila kasi uto-uto. <laughs> Hindi. Ayan nga po eh, no? Dapat hindi lang po yung ipagbawal sa mga government official yung ano po, yung dapat hindi lang ipagbawal maging contractor, no? Dapat po ipagbawal din sa co-equal government na yung mga kamag-anak ay ma-appoint ng administration. O, katulad niyan, alangan namang sabihin yung walang kinalaman, di ba? Alangan namang sabihin yung walang kinalaman yung mga posisyon ni Tito Sotto sa appointment ng kanyang anak. O, kahit na i-deny nyo yan, kitang-kita po namin na beholden ka sa administrasyon. Eh, co-equal kayo eh. O, ikalawa. Eh, yan ba naman, paano nyo, ang purpose kasi nila, pinagplanuhan nila, di ba? Nakita nyo po yung atake nila. Parang ang dami nila, pero actually, ang mga bumabanat lang po kay Marcoleta, si Tito Sotto, susundan ni Kiko Pangilinan, susundan ni <laughs> Tito Sotto, Pangilinan, tapos si Hontiveros, tapos susundot si Bam Aquino, tapos paminsan-minsan kahit medyo nawawala-wala, susundot si Ping Lacson. O speaking of Ping Lacson, katulad ng hamon namin sa iyo, Senator Ping, na meron po ba kayong may mga pangalan na ba? Ha? May pangalan na ba yung ano nyo, yung in-expose ninyo na nagkaroon ng billion? Ha? Nakalimutan ko na tuloy kung ilang billion yung sinabi niyang pork barrel. O, sabi po ni Auntie Claire ngayon, pangalanan mo. <laughs> Pati si Auntie Claire. <laughs> Pati si Auntie Claire, sabi niya, Ping Lacson, pangalanan mo naman kung sino yung mga yan. Yung may mga kinalaman, may mga pork barrel. Hindi na kasi uso ngayon, Senator Ping, kung nagagawa mo yan noon. Kasi yung mga tao noon, nakakangalang lang. <laughs> Yung mga tao noon, yung panahon po yan na wala pa pong mga vlogger eh. Ha? Simply Pay, thank you very much sa Hong Kong 25. Maraming salamat, Simply Pay. Alam niyo po pagkakaiba ng tao noon at ng tao ngayon. Yung mga nagsisimula si Ping Lacson, Mr. Expose yan, di ba? Talagang yan yung papel niya. Talagang, alam niyo po pagkakaiba? Ha?
Ang pagkakaiba po noon, wala pang vlogger noon eh. Kung ano po sabihin ng media, yun na po yung balita sa tao. Ngayon po, pati yung sinasabi ng media, kino-question na ng mga tao dahil po kino-question ng mga vlogger eh. Ay, hindi ko po naman po sinasabi na meron po kami nagawa. Eh, totoo po yun. <laughs> Hindi ko po ipinagmamalaki lang yun. Ha? Yan po ay katotohanan. Malaking katotohanan po yan. Kasi po, nung panahon na yun, GMA tsaka ABS-CBN, yung pala, magkakasabwat lang pala yan. Pare-pareho lang pala ng utak yung mga yan. O di ngayon, alam na natin ngayon. Na pare-pareho, katulad ngayon, ano balita nila ngayon? Umunlad ang ekonomiya ng Pilipinas ng 5.1. Lahat sila, yun ang balita. O, ayaw na nila ibalita yung pagkatalo. <laughs> Amen. De Lima, yun lang masasabi ko. Ha. Yun yung problema nyo eh. Yung akala ninyo, ang unti-unti nyo na lang, no? Ang unti nyo lang po, Madam Sena, hindi na pala senador to, Congresswoman De Lima, unti lang kayo. Oh, sarap ng tulog ko mga kapatid. Unti lang kayo, ha? Yung mga dilawan at kakampink, isama nyo pa yung mga makakaliwa, ha? Unti lang po kayo. Pero ang eere ninyo lahat. Hindi po kayo umakto, dapat umaakto kayo sa inyong numero. Magyayabang lang kayo kung katulad kayo ng numero ng mga Duterte. No. Ang yayabang pa, may mga guest pa na thumbs down pa, pinalayas tuloy. Epektibo lang po yung thumbs down, thumbs down nyo. Pagka pinalabas kayo, may rally doon sa labas na pinalayas kami sa loob ng Senado dahil hindi nila masikmura. Yung ganun. Bida. Eh wala naman tao sa labas eh. Wala na kayong supporter. Yung sinasabi ninyong taong bayan, ha? Yung sinasabi ninyong taong bayan kayo ng taong bayan, konti lang kayo. Kaya wala kayong karapatang gamitin yung taong bayan. Tigil-tigilan nyo na yung katataong bayan. Yan dapat ang ano natin eh. Yan dapat yung ikampanya natin eh. Hindi kami ang taong bayan, kami ang tunay na taong bayan. Hindi kami dilawan. <laughs> Masyado kayong taong bayan ng taong bayan. Late na po yan. 1986 nyo pa pwedeng gamitin yung taong bayan laban sa Marcos Senior pa. Marcos Junior na ngayon eh. Taong bayan pa rin kayo. Wala na kayong taong bayan. Wala na naniniwala sa inyo. <laughs> Masaya kami. Oh. Tignan mo, stress free. Ikaw hindi ka nakakatulog. <laughs> Buti nga sa inyo, hindi kayo makatulog kasi ang e-ere nyo, ang tataas ng lipad nyo. Akala nyo may backup kayo ng taong bayan. Ilan lang kayo sa Kongreso? Oh. Nagtataka nga ako, tinatawag nyo pa sarili nyo minority. Magkakampi naman kayo ng majority. Ipaubayan nyo na sa mga Duterte kahit ilan lang sila. Yun ang tunay na minority. Sila Pulong, sila Ungab.
Yun ang tunay na majority. Kakampi rin naman kayo eh. Kayo naman, masyado kayong pa-effect. O hindi po umubra, no? Alam po ninyo, yung style ninyo, gayahin niyo yung mga Duterte. Yung mga Duterte senators noon, umaakto sila sa kanilang numero. Nakita niyo ba nagyabang sila Bato? Nakita niyo ba nagyabang sila Bong Go at saka si Robin Padilla? At kakampi pa nun si Tol. Tol, kumusta? <laughs> Tol, punta tayo China, Tol. <laughs> Bati-bati na, Tol, ha? Bati na yung Pilipinas sa China. Ikaw, ban ka pa rin. <laughs> Okay. Umaakto lang sila Bato, sila Bong Go, si Robin Padilla. Umaakto lang sila na konti lang kami. Ano lang kami. Eh, putya kayo, tatlo lang kayo, kala nyo, <laughs> lahat ng usapin, naroon sila. Hindi kami naniniwala dyan. Naniniwala kami dyan. Dapat ganito mangyari. Ito dapat ang gawin ng Senado. Ito dapat. Utot nyo, tatatatlo lang kayo. Yan ang katotohanan. Nauto nyo si Tito Sotto. O baliktad. Nauto nyo si Tito Sotto o kayo nauto ni Tito Sotto. Hindi ko maintindihan. Pasensya na. Hindi ko alam kung sino sa inyong tatlo at saka kay Tito Sotto ang tunay na uto-uto eh. O ganun lang po yan. Wala talagang taong bayan. Yung sinasabi niyong taong bayan, mga Duterte yan. <laughs> Yung sinasabi niyong magwawala, epektibo lang yan, no? Pwede niyong ipanakot kala Chiz Escudero yan, kala, sa mga baliktarin. O, isipin, eto ha, magtotoo. Hindi, tuwan-tuwa po, kalmado lang po ako, masaya po ako, hindi po ako na nagsasalita ng galit, no? Tuwan-tuwa nga ako eh. <laughs> Okay. Alam niyo po, ito ang katotohanan ha. Nakalimutan ko tuloy. Iyan nga po, ang pinakamaganda po na nakuha natin talaga, sa totoo, yung Marcoleta, talagang proud na proud ako. Proud na proud po ako na si Marcoleta ay nakasama natin. Proud na proud ako si Marcoleta, inadapt nating mga Duterte supporters. O yan ha, para masiyahan kayo. Hindi na namin kiniklaim na Duterte si Marcoleta. Inadapt namin siya. O, masaya na kayo? <laughs> Akala nyo naman nabudol kami. Yan ba nabudol? Pag nakabudol namin katulad ni Marcoleta, na binutata kayo lahat, isa laban sa apat. <laughs> Pag ang nambudol sa amin katulad ni Marcoleta, eh papabudol na lang kami palagi. Pinagbubulan nyo pa kami, kami pa nabudol ha. <laughs> Proud na proud nga yung mga Duterte supporters dahil binoto nila si Marcoleta. Sabi ko nga kagabi, isang senador lang, ang laki ng in-improve ng malaki po ang magiging improvement ng Senado dahil po kay Marcoleta. Yan po ang katotohanan. Anyways, balik na po tayo rito sa topic. Yan.
Punta na po tayo rito kay sa mga ano pa, sa mga <laughs> congressman. Galit na galit po yung mga congressman, lalo na po yung congressman na mga contractor. Eh teka pala. Isa sa nangungunang contractor na congressman na nabasa ko lang. Ha, hindi ko alam kung totoo ha, na congressman contractor ton si Suarez. Eh maangal diyan sa lugar mo na baku-bako pa hanggang <laughs> contractor ka na, congressman ka pa. Ang ine-expect namin, ha? Ang ine-expect namin yung makalsada sa inyo, wala nang baku-bako. Oh. Hindi mo tularan dito sa San Jose del Monte, nakita mo naman, no? Ha? Hanggang bundok sa amin eh, sementado. <laughs> Mayor ko. <laughs> Totoo naman eh. May pagmamalaki namin sa San Jose del Monte. Bagamat hindi po kami pareho na sinusuportahan ng ating mayor at congressman, wala naman po kayong makikita rito na sira-sira pa rin daan. Ah, di ba? <laughs> Okay. Ang sabi nito ni Suarez, nag-react siya kay Imee, dapat daw mga congressman kasi pinagtatawanan ni Imee. Huwag na raw kayo kung ano-ano. Ang dapat nyo raw intindihin, sabi ni Imee, tanggalin, palitan nyo yung inyong sinabi niya ba bonjing? Nawala po sa isip ko, wala kasi nalalagay. Sa kanya ba galing yung bonjing o sa iba na? <laughs> Sa 6 na oras pong pakikinig, hindi ko na gaano narinig kung sinabi niya ba yung bonjing o hindi. O sinabi na lang ng iba. Sinabi niya bonjing? <laughs> Okay. Palitan niyo na raw yung congressman, ay yung ano niyo, yung inyong, anong tawag diyan? Yung inyong House Speaker. Ba, galit na galit sila JJ Suarez, tsaka to si Konggun. Baby Bonjing. <laughs> Sino naman hindi magagalit? Oh, di ba? Si Suarez ang kong namin sa Quezon, puro daming mahirap dun. Mga tao lubak-lubak. Oh, ngayon, nag-react siya. Wala daw kayong, dapat hindi raw kayo nakikialam. Kahit paano status ninyo. Ha? Status ninyo at saka kahit gaano kayo katagal na senador. Dapat daw walang senador na nakikialam. Tama naman yun. Pero teka lang, di ba kayo, congressman, tinawag ninyo yung vice president na pusit? Oh, nag-react ba kayo nung yung... Inano nyo ba? Si French Castro nung tinawag yung vice president ng Pilipinas na pusit? Inano nyo ba si French Castro? Pinatawan nyo ng parusa o inarningan man lang? Hindi rin naman eh. Pag kayo sinasabihan yung leader ninyo, galit na galit kayo, parang untouchable yung leader nyo. Eh same din naman eh. Ilang beses nyo bang tinawag ng kung ano-ano si VP Sara? Oh, ang natatandaan ko yung pusit. Kasi ang layo eh. Tangengo talaga, no? May pusit bang ganyan kaputi? Bugok talaga pati. <laughs> <laughs> Pati yung ano, yung taguri kay VP Sara, ang layo eh. Pusit tapos tisay. Tangengo to. <laughs> Si Zaldy Co bang baby bonjing? O mga iyakin kayo pagka ang kinakantyawan yung inyong speaker. Pero pag kayo nangangantyaw sa vice president, mas mataas pa nga yung vice president, kinakantyawan nyo eh. Kung pagsalitaan nyo, si Abante nga, sinigawan yung vice president eh. Oh. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Okay, anyways, punta na po tayo rito sa may laman-laman ng konti. <laughs> Ay, punta muna tayo kay Azcuña, no? Kasi yun yung isasama natin. Si Karen Davila, eh ano po, medyo, alam ko yung, kasi si Azcuña, isa po siya sa bumabanat sa desisyon ng Supreme Court. Sabi, ang kay Azcuña naman, kay Adolfo Azcuña, dati rin siyang justice eh. Ang sabi niya, no, dapat daw hindi yung wala sa konstitusyon, dapat daw hindi nilagay. Kasi ang kinukontra naman ni Azcuña, yung mga provisions na bago. Eh, sabi nga po ng lahat ng constitutionalist, lahat po ng pagpapasya ng Supreme Court, nagiging bahagi na po yan ng batas. Ngayon, dahil sa magulo po, <laughs> magulo po yung House of Representatives sa kanilang pagsasampa ng reklamo, eh, kinakailangan ilinaw tuloy ng Supreme Court. Eh, masama po ba yun? Napahirapan? Talaga naman dapat pahirapan eh. Kung binoto po yan ng 32 million at pwedeng tanggalin lang ng 300 congressman, eh di congressman na lang po pabotohin natin kung sino gusto nila. Hindi po yun eh. Dinidefeat po niya yung purpose ng pag-e-elect mo ng vice president. Imagine niyo, wala pala kayong ebidensya. Ngayon lang po natin na, ako, ngayon ko lang natuklasan na, akala ko, bago yan tanggapin ng Senado, mahigpit yung ebidensyang, eh ngayon po pala. Yun yung tinututulan ni Azcuña. Akala naman ni Karen Davila, napahiya si Karen Davila, eh, una, sa pagkuha nila ng guest. Siyempre, pangkontra kagad, yung pinakamatalino. O, di ba si Azcuña na yun? Hindi naman sabihin na mas matalino siya kay Carpio at saka kay Carpio Morales. Kaya lang, mas ano pa siya eh. <laughs> Sa edad siguro o ano, di ba? O, ang sinabi ni Azcuña ganito. Kasi unang tanong pa lang, alam mo na kagad, doon patungo si Karen. Sabi, sang-ayon po ba kayo sa botohan na naganap sa Senado? Sang-ayon ako, Karen. <laughs> Hindi pinahalata ni Karen, nagulat siya, nabigla. Hindi po yun yung ine-expect niya. Ang ine-expect niya siguro sagot ni Azcuña, hindi siya sang-ayon. Sang-ayon siya kasi in-archive lang. Hindi dinismiss, di ba? Yun yun eh. At saka ito yung nakita ko kay Azcuña, bagamat kontra pa rin siya. Kasi tinanong sa kanya eh, bakit daw yung sinabi ni Chiz Escudero na kayo mismo, ay hindi kami nag-TRO, nakiusap lang. O nakiusap lang daw. Si Davide kasi noon, eh, ay inano po, no? Ini-impeach din po ng House of Representatives. Nakiusap lang yung Supreme Court na status quo ante.
Oh, nakiusap daw sila, huwag niyo na ituloy. Eh, dahil matino po si Joe De Venecia, sa tingin niyo ba, pag nakiusap na huwag ituloy? Presidente nga nakiusap dito sa pinsan niya eh. Huwag niyo nang ituloy yan, sabi ng presidente. In fact, sinuportahan ng Iglesia ni Cristo yung presidente. 2 milyon para hindi na matuloy yung impeachment. Hindi nakikinig eh. Imagine niyo yun, meron kukontra sa inyo na 2 milyon agad. Wala kayong pakialam. Bakit wala silang pakialam? Yan yung magandang katanungan eh. Kasi alam nila may boto sila sa Senado. Kaya sinagad-sagad nila eh. <laughs> Di ba? Wala ba nakaisip sa kanila na divisive to? Eh wala pong pakialam eh. Eh ano ngayon kung maging divisive yan? Hindi pa naman ako presidente. <laughs> Ang importante sa amo nila, sa mga congressman, ma-eliminate yung mga posibleng kalaban. Oh, yun naman talaga eh. Nagbubulahan pa ba tayo? Yun naman talaga eh. Laging walang kalaban eh. <coughs> Okay. Ngayon, ito si Karen, nagulat siya, di ba? Sinuportahan. Ngayon, akala, di, binato niya yung ibang usapin. Ang tinanong niya ngayon kay Azcuña eh. Kayo po ba ay sinusuportahan niyo yung Supreme Court? Oh, hindi na yung Senado kasi sinusuportahan ni Azcuña yung Senado eh. Tama daw yung ginawa ng Senado na i-archive lang. Para pag nagpasya tong Supreme Court, pwede nilang kunin. Okay din. <laughs> Yun yung pagkakaiba. Eto sila Karen kasi at mga dilawan. Wala pong pakialam yan kung magpasya yung Supreme Court. Basta sila ang tama. Sila. Yung mga dilawan ng tama. O, nare-realize nyo na ngayon, hindi nyo kakampi ang taong bayan. May nagrarally ba ngayon? Na maramihan dahil sa ano ng ano? Yan, naisip na ni Chiz Escudero yan. Mas matalino pa sa inyo si Chiz. Balikan natin si Azcuña. Ang sabi ni Azcuña, hindi siya sang-ayon doon sa Supreme Court, doon sa hinigpitan. Eh kami, sang-ayon kami. <laughs> Pareho lang tayo. Ikaw, Chief Justice ka dati. Ang pagkakapareho natin, kami, dapat lang na mahigpit ang pagsasampa ng impeachment. Dapat lang na may due process. Ano po yung due process kasi? Ang due process, may karapatan kang malaman kung ano ang sinasampa sa'yo at may karapatan kang sagutin. Yun lang naman po yung due process, hindi yung ikukulong ka na. O yun, kay Tatay Digong, yun po ang ginawa nila. Walang due process, hindi ka hinarap. O. Kaya tama yung ginawa ng Supreme Court. Pero hindi sumasang-ayon si Azcuña. Pero hanggang doon lang siya, sa hindi pagsang-ayon. Dahil alam niya, pag binasura ng Supreme Court yung motion for reconsideration, susunod din siya na tama, yun kasi yung Supreme Court. Kung ano ang pasya ng Supreme Court, magiging bahagi na po yan ng interpretasyon ng batas. Magmula ngayon, pag magpa-file ka, ng impeachment, kinakailangan may ebidensya ka ng kasama. Eh, paano yun? Di malalaman na ng kalaban. Malalaman na na ini-impeach mo kung ano ebidensya mo. Ano yung sinasabi? Sinabi ni Risa Hontiveros, eh di paano yan? Matatakot na yung, tatakutin na yung mga, anong tawag doon? Yung mga testigo. Sa pangkaraniwang korte nga, dapat malaman merong ebidensya eh.
Halimbawa po, mga krimen lang po na nagnakaw ka ng 100. Puta, may ebidensya pa yan eh. Ito na remittance mo, 900 lang. Ito yung nakalagay sa resibo, 1,000 yung benta mo. Nasaan yung 100? May ebidensya pa eh. Nagnakaw lang na 100 na. Tapos ito, binoto ng 30 million, 32 million. Tatanggalin nyo. Asan, ano po ebidensya nyo laban sa akin? Ah, wala ebidensya laban sa iyo. Doon na sa korte. Bakit kami magbibigay ng ebidensya? Sa korte na. Sa korte na. Wala kay ebidensya sa akin. Tatanggalin nyo ko. Sa pamamagitan lang ng botohan. Botohan ng ano? Botohan ng 24 na senador. Eh bakit po pumapanig sa atin si Chiz Escudero? Maka Duterte po ba yan? Hindi po. Waiter nga yan eh. Di ba? Wag po kayong, alam nyo ang mahirap sa atin minsan? Amaze na amaze tayo. Ha? Kakampi pala namin to. Ay, ang galing nila, kakampi. Magagaling pong manggamit yung mga yan. Matatalino po yung mga senador. Hindi ka naman magiging... Si Lito Lapid, akala nyo? Ang talino niya, yun yung talino niya, yung pagtahimik. Bakit po? Kilala siya eh. 11, may hindi ka matandaan. Sino na nga ba yun? Meron pa akong dapat iboto eh. Teka lang muna. Kulang pa ako na isa eh. Si Lito Lapid na nga lang. <laughs> Di ba kasi hindi naman niya binabanatan. Duterte ka, Duterte supporter ka. Hindi ko iboboto yung mga galit, mga pahamak kay Duterte. Yung mga anti-Duterte, hindi ko iboboto. Puta, di bumoto ka na, no? Kulang pa ako ng isa. Si Lito Lapid na lang kasi baka malagyan pa to ng anti-Duterte. Hindi naman, ganun lang po yun. O, tignan nyo. Okay na tayo riyan, ha, kay Karen, ha? Dito na tayo sa Dean. Ito talaga magagaling na mga tao, eh, no? Dean ng graduate school, si Father ng San Beda. Ito po, lagi po itong ini-interview. Basta lahat po ng anti-Duterte, ito kagad ang ini-interview. Pero ang gusto ko sa kanya, sinasagot niya yung sinasabi ni Chiz Escudero. Kasi ang ganda po na sinabi ni Chiz Escudero. Okay, tayo nyo, pwede ka pong magalingan, pwede ka pong sumuporta sa tao na sa ginagawa niya na pabor sa atin. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Kasi mamaya mabigla na naman kayo. Di ba binabanatan, di ba pinupuri lang ni Badong yan? Bakit ngayon eh binabanatan na? Opo, hindi po sila mga Duterte. <laughs> Mangga rin sila. <laughs> Kaya maganda po yung pananaw natin. Alam po natin yung nagaganap. Eto, nakita nyo to. Guest asked to leave Senate session hall after making thumbs down. Ito siguro yung sinasabi nilang taong bayan. Ito po ba yung taong bayan na sinasabi ninyo? Pakita ko lang sa inyo ng konti. Ayan. O, yan o. O, ayan. Pinalayas po yan kasi nagta-thumbs down eh. Eh, itsura pa lang ng mga yan, mayayaman eh. <laughs> Yan ba yung taong bayan na sinasabi nyo? Itsura pa lang nila, ang yayaman na nila eh. Ah, di ba? Okay. Sabi po rito ni Father Ranhilio Aquino, lagi po ito eh. Binanatan niya po si Chiz Escudero. Chiz Escudero asks, are you for accountability?
Or are you simply anti-Duterte? Ganda, di ba? Totoo ba na kayong mga nagsasalita ng accountability? Lagi po niyan sinasabi, si Apeng Daldal, <laughs> si De Lima, yan sila Kiko, Bam, and Risa Hontiveros. Lagi po yan, accountability, accountability. Ang tanong ni Chiz sa kanila, totoo bang for accountability kayo? Or lahat kayo ay anti-Duterte lang? Di ba? Bakit? Eh, ang daming mga magnanakaw eh. Nakasentro kayo kay VP Sara. Ni wala kayong ebidensya ng pagnanakaw. Hint lang. Meron lang kayo hinuha. Mukhang magnanakaw to kasi hindi niya maipaliwanag eh. Wala talaga kayong bintang na ninakaw ni VP Sara, binili ng mansyon. Wala. Di ba? Talagang ano lang. Ah, boss, may kasama ka ba dyan? May dumaan. Eh, imahinasyon mo lang yung dumaan. <laughs> Oh, hint lang. Ang tanong ko sa inyo, yung mga sinabi na ng Pangulo, nanawagan ba kayo ng accountability sa mga proyekto na hindi nagpapayaman sa atin? Nanawagan ba kayo ng accountability sa bigay ng bigay ng mga ayuda? Nanawagan ba kayo ng accountability sa mga bumagsak na mga tulay? Nanawagan ba kayo ng accountability sa hindi makitang flood control project? O kayong mga anti-Duterte, hindi, di ba? O, totoo yung sinasabi ni Chiz Escudero, hindi naman kayo for accountability talaga. Anti-Duterte lang kayo. Pero maganda yung ano, yung banat sa kanya ng pari. Pakinggan natin. Sabi ng pari, are you really for discharging your bounden duty or are you simply positioning yourself for 2028 election? Hindi. <laughs> Tama din eh, di ba? Oh. Matindi po. Binalikan siya ng pare. Talaga bang yung ginagawa mo na yan dahil para Senate President ka? O talagang ikaw ay kaya mo ginagawa yan para sa 2028 election? Sapul na sapul, mga
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!